Buwan na rin ang nakakalipas nang magsimulang manligaw ang aktor na si Paulo Avelino sa aktres na si Kim Chiu at hindi na rin naman maipagkakaila na tila kuhang-kuha na nga nito ang tiwala ni Kim Chiu kahit na nanggaling ito sa toxic relationship ay walang pag-aalinlangang naparamdam at tinrato ng tama ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Matatandaan na isa rin sa ipinangako nito sa acts na aayusin niya ang aktres at iingatan ito ng sobra na gaya ng pag-iingat sa kanya ng kanyang mga magulang. Sa nakalipas na buwan ay aminado si Kim Chiu na pinatunayan ni Paulo Avelino ang kung anumang ipinangako nito sa kanya. Ayon rin sa kanya ay nakuha na ng tuluyan ni Paulo Avelino ang kanyang loob. Ayon sa aming source, kagabi lamang ay napag-alamang nag-set up ng date ang aktor na si Paulo Avelino sa isa sa mga pinakasikat na restaurant sa Pilipinas, ngunit hindi nga nito inaasahang sa sinet up niyang date ay doon siya sasagutin ng aktres na si Kim Chiu. Ayon pa sa kanya ay hindi pa rin siya makapaniwala na girlfriend na niya ito, kung kaya naman ay ilang beses niya itong tinanong kung totoo ba yun at ganon na lang naman ang pagsagot ni Kim Chiu sa bawat tanong ng aktor sa kanya ng oo. Congratulations to the both of you.